Aktor na si Diego Loyzaga pinalayas umano sa tinutuluyang bahay ang kanyang mag-ina para sa ibang babae. Anyari? Ito ang kwento ni Alexis Swapenko sa kanyang IG stories kung saan may caption din na "Love the way you lie" ang clip ni Diego sa isang interview nito. Yan.
Ay.
Di umano friendship ha.
Grabe.
Oh.
Kung totoo man yun ha, parang ang sakit-sakit na dahil may iba kang babae.
Oh. Di umano.
Di umano lang, di ba? Kung sakali, di ba?
Oh.
Parang paalisin mo yung mag-ina mo, di ba?
Yun. So dapat bukas din ang panig dyan ni Diego ha.
Ah, correct.
Importante malaman natin ang side ni Diego kasi side lang ng babae ang ano naririnig natin.
Oh, di ba mahilig din na mag-post-post tong si Diego sa mga social media accounts niya, di ba?
Oo.
Oo.
Pwede siyang mag-post do para paliwanag niya na wala pong katotohanan, yung misunderstanding na sana gano'n, di ba? Para totoo yung sinasabi mo, dapat there's always two sides of a coin, di ba?
Oo, correct.
Oo, di ba?
Lagi may dalawang panig.
Kasi minsan siyempre friendship sa isang relasyon, nandyan yung selos-selos eh, di ba?
Oo, pero ang
So, oh.
May alam, ha?
mahirap yung medyo ano, <clears throat> hindi naman, medyo mahirap 'pag medyo may background ng hindi maganda, 'di ba sa relationship ang isang tao. Para, "Ay kaya pala
Mhm.
Ay, yung before.
naghiwalay sila ni ano," halimbawa ni "Kaya pala sila naghiwalay ni Sofia," mga gano'n, oo.
So, kumbaga, kalkalan issues yung mga nakaraan na naman, gano'n?
Hindi gano'n kasi minsan gano'n nagbabase ang netizen, eh, parang, capable pa 'tong gawin kasi nagawa niya before, eh. Pero hindi po natin sinasabing gano'n, oo.
Sinasabi na totoo, oo.
Yun lamang ang
Kaya dapat may side.
Oh, pero ako siyempre naniniwala kasi na sa isang relasyon, meron talaga yung hindi tamang relasyon na pag natagpuan mo yung right na ano na right girl parang ganon, eh doon talaga yung sumiseryoso ka, tumitino, parang ganon.
nababasa nating mga reaksyon. Oo, yes. Oo.
Oo.
Oo, pero mabigat ha, kasi parang, may pinalayas because of other woman, 'di ba,
Di umano,
Hindi
'di
di ba?
umano.
umano, 'di ba?
Oo.
Mabigat na ano 'yon, akusasyon. Kaya bukas ang ating paano, 'di ba?
Yes.
Oo, at saka sa Alexis Friendship, hindi yan ano, hindi yan bino-broadcast ni Diego na yan talaga yung ina ng anak niya, di ba?
Oh, pero nakita
Oo.
Di umano.
natin dating anak eh, di ba? Walang nanay, oo.
Oo, pero hindi niya sinasabi talaga, di ba?
Yung,
Oo, correct. Happy pa naman tayo dati 'no, nung nagkaroon na siya ng anak na baka
Mm.
pero,
magbago na ang takbo ng kanyang buhay.
correct na, di ba?
Mm.
Ma
Pero ito na, nalaman natin na si Alexis pala sa parang hindi pa magandang pagpapakilala, ito yung girl, di ba? Para sa side niya, di ba? Pero dapat nga magsalita na rin, pagtanggol niya yung sarili niya si Diego, di ba? Ito bukas po ang panig namin dito sa Marisol Academy para po sa paliwanag ni Diego tungkol po sa pinost ni Alexis.
Correct, correct.